Good morning, good morning, good morning, guys! Girls! O, di ba may guys, girls na. Bakla, tomboy. O, di ba? Isama na natin ang mga kaibigan natin dyang L G B T community. Yes, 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 yes. Hello, hello, hello po sa inyong lahat. Ito na naman po ang mukhang bakla sa inyong paningin. At punong-puno ng gilagid sa ngipin. <laughs> Inay! Inay? Daisy Lotto. Yes, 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 yes. Yo. Mag-unbox po pala tayo dito. Unboxing tayo. Mm-mm. Unboxing. May sumabit. Unboxing, unboxing nga. Yan. Dahil, ano, wala kami kasing pang-ulam. Nangutang ako ng longganisa. To the balot effort yung ano, yung kumare natin dyan. Bakla! Thank you so much, bakla. Ang effort, effort talaga ng pagkakabalot mo ito, ha. Longganisa ito, kaya i-unbox natin. Kung anong longganisa ba ito, mahaba ba ito o pabilog? Yes, unbox na natin ito. Bakit ganun yung amoy? Bakit ganun yung amoy? Let's see, let's see, let's see. Ay, to the balot, to the balot naman. To the effort, to the effort, to the effort. Nakasili na plastic. <laughs> Silin! Di yun? At may plastic pa nga. Oh, this is it na. Bakla, parang over, overuse tong ano, paper bag natin dito ah. Ilalabas na natin. Oh, ready na ba kayo? Ready na ako! <laughs> Oh, ito na ang longganisa! Longganisa. Longganisa! Sibuyas to! Yatay! Oo, oo. Nasaan yung longganisa dito? Ano to? Pakukulaan ko to mamaya. Tapos lalagyan ng mantika pag medyo-medyo matutuyo na. Sibuyas to, bakla! Bakla, may amoy na din, bakla. Malapit na to, to tong ano. Ma-over, over, overuse, overripe. Ganun. Oh my goodness. Friend, bakla, ano ito? Na-scam ako! Scammer, bakla, bakla, scammer ka ha. Ikaw talaga. Friend ko yan, yung baklang yan. Ikaw ha. Naku, lagot ka. <laughs> Ah, kala ko may ulam na kami mamayang gabi. Wala pa pala. Ang saklap. Amoy ko na sila. Bye everyone. Na-scam tayo.